So, ito siya.
Ναι.
Ano po ako
Ή τα χρυσά τα μικρά πάλι, τούτα έχω σε αριθμούς. Και από κάτω την κοπέλα.
Δεν πειράζει, άντε να το πιάσω και
Ναι, είναι ωραίο το που θκιάλεξες, είναι πολύ ωραίο. Είναι πολύ εντυπωσιακό. Αγοράσουν το πολλά της ηλικίας.
Nice.
Είναι αλήθεια.
Λοιπόν, να πιάσω και το χειρογραφείο μου.
Είδες, εντάξει.
Kasi si Auntie Flora is 5, so 55.
Εντάξει.
Pero ang mahal naman, guys ko. Tingnan mo nga yan, guys.
Ναι, πείτε μου.
Oh. Ang gold is 125.
Τι κορδέλα θέλεις;
Mini gold pick number. Birthday. Kan 55. 55 siya. Ay, nako. Pero kailangan man siya talaga number. Ang ito rin, oh. And okay rin naman siya, oh. Pero okay na to, oh. Nakuha ko na dalawa. Kasi 55 na si Auntie Flora. So, this is it, guys. Yan. May cake na kasi siya. Pero yung hindi ko natanong kay sir kung ang nabili niyang pinagawa namin cake kung nalagyan siya ng ano, ng Happy 55 kasi nagtatanungan pa kaming dalawa eh kung ilang taon na si Auntie Flora. Eh sabi niya, ahead daw si Auntie Flora ng 2 taon. Kasi 53 si sir. So yun nga, 55 na. Ang hirap din kasi magtanong tanong kay Auntie Flora, eh di ba ka magduda siya na ito, parang may gagawin to. <laughs> Di ba? So much better na wala siyang malalaman. So gusto ko rin to, oh, 40. Yung parang pang ano, paputok. <laughs> Paputok. Sana all paputok. Pero may mga number siya, oh. 25. Walang 55. Parang nauubusan ng ano. So, ito na guys. Ready na to. Okay na. Thank you for watching. And see you next Sunday, our surprise birthday for my Auntie Flora.